So ayun mga bro, magandang araw sa inyong lahat. Muli maraming salamat sa Diyos dahil nagkaroon ulit tayo ng pagkakataon para makagawa ng mga panibagong tutorial patungkol sa wiring ng ating mga motor. So ngayon araw mga bro, magkakabit lang tayo ng Honeywell Domino Switch sa Raider 150. Ito mga bro ay gagawa natin ng tutorial. Napakadali lang naman kasi ikabit nito. Ngayon doon sa mga hindi pa nakakaalam ng wiring, 16 kasi mga bro na wire ito, ano? 16 na wire yata kung hindi ako nagkakamali yung wire na ito. Paano ba ikakabit yan sa motor? So meron akong tutorial mga bro kung para saan papunta yung bawat wire. Okay mga bro, bago natin umpisahan yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated pag meron tayong mga videos na mga i-upload. So, bali mga bro, kung mapapansin nyo, meron ditong kill switch, pass light, high and low. Ang problema nito mga bro, yung high and low niya, high and low lang talaga, wala siyang off. 'Di ba? So ngayon, ang sabi ng may-ari, ay sabi ko, ang gagawin nating hazard ito, gagawin kong hazard itong kill switch. Kasi sabi ko sa inyo mga bro, pag naiintindihan nyo yung function ng bawat switch, bawat wire, madaling mag-modify. So ngayon, ang gagawin ko, ito, yung kill switch, yan yung gagawin kong hazard. Tapos, yung hazard, yan naman yung gagawin kong on-off ng headlight. Tapos, itong starter mga bro, hindi ko na siguro gagamitin. Pag nagkabit kami ng loud horn or ng mac horn or ng pia horn, saka ko to gagamitin. Ibabakante natin siya. Tapos, magkakaroon tayo ng modification mga bro yung dito sa busina. Kasi yung busina na yan mga bro, nakatap sa ano yan, nakatap sa flash relay. Yung isang wire ng hazard, yung isang wire ng hazard, tapos yung common ng ito, ng left and right, yung signal light natin, tsaka yung busina, magkakasama sila. No, magkakasama sila. Kaya babaguhin natin to. Kasi ang mangyayari dito mga bro, pag hindi natin minodify yung wiring niya, pag pindot nyo, putol-putol siya. Parang ganito. Pag pindot mo, pip, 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 parang ganun siya. Di ba? Okay, so umpisahan na natin mga bro, ano? So ito na lang gagamitin natin. Okay mga bro, so ganito na lang yung napag-usapan natin. Ito, ibabakante muna natin yung busina, yung original na busina. Tapos, ang gagamitin ko ay yung push start. Yan yung gagamitin kong stock na busina. Tapos, pag nagkabit yun ng loud horn, saka na natin to ikakabit yung ating stock na busina. Okay mga bro, so umpisahan na natin yan, ano? Basta ang gagawin nyo dito, Yung, ayan, yung black, ayan, yung black na may stripe na red. Wala kasi tayo mga brong tripod eh, kaya nautosan natin yung may-ari. Yung black na may stripe na red, ika-cut nyo lang yan. Tapos, pwede nyo gamitin. Ito kasi mga bro, yung kill switch natin, ano, sa mga hindi nakakaalam, mayroong apat na wire ito. Dalawa yung function pag naka-off, mayroong gagana sila, mayroong gagana ng dalawa. Pag naka-pull, mayroon naman nagagana. So, parang three-way siya. So, pwede nyong putulin yun at ikabit nyo dito. Pero sa ngayon, hindi na natin gagalawin to mga bro. Hindi na natin gagalawin. So, ikakabit na natin muna to sa motor para mas mabilis. Kabit muna natin. Para wala na tayong baguhin, ano mga bro. Okay mga bro, so dito tayo sa may Honeywell switch. Ano, ang gagawin natin dyan, puputulin na natin itong mga to. Mahaba naman to lahat eh. Yan. Putulin na natin yan lahat. Sayang no. <laughs> Tatago lang natin yan. Mga gamit natin yan eh. Okay mga bro, unahin natin dito sa hazard. Pero yung hazard mga bro, ang wiring na yan, ang wiring ng hazard na yan, ito yung pull. Ang gagamitin natin yung push, tsaka yung pull. Ang gagamitin natin yung push lang, ano. Ang nasa push mga bro, ang wiring dyan ay black. Hanapin nyo dito yung black. Ayan, ito yung black. Tapos yung black na may stripe na white. So ito yan mga bro, ano. Ito, yung gagamitin natin na hazard. Okay. So babalatan muna natin to. So ayan mga bro, kung mapapansin nyo ay tinanggal muna natin kasi nagbago na naman yung isip ng may-ari. Ang gusto niyang mangyari mga bro, ganito ano. Yung gusto niyang mangyari, dito muna tayo bago ko i-wiring. Nagbago na naman kasi yung isip mga bro eh. Tapos lumipat tayo dito sa loob kasi kanina umulan doon sa labas, so dito muna tayo sa loob. So ang gusto niyang mangyari mga bro, yung busina, ito na muna yung busina, yung push start. Yan ang gagawin natin na busina. Tapos yung hazard, hazard natin gagamitin sa hazard. Tapos ito, gagamitin natin ng patayan ng signal light. Ay, patayan ng signal light. Ito mga bro, gagamitin natin na patayan ng headlight. Yan. So pag naka-on, pwede kayo ilaw yung low tsaka yung tail light niya.
Yan, tapos yung flashlight kakabit natin yan. Okay mga bro, siguro yun yung gagawin natin na wiring kasi yun ang request ng may-ari. Nakadepende naman sa may-ari yan mga bro, ano. Ganito na lang mga bro, ituturo ko sa inyo kung saan natin ikakabit yung bawat wire para hindi na tayo pa isa-isa. Kasi pag pa isa-isa mga bro, masyadong mahaba yung video natin. Kailangan natin mga bro yung para hindi na tayo mag ano dito, para hindi na tayo mag-tap ng wire dyan. Kailangan natin yung original na socket niya. Ito. So, puputulin ko to. Yung original na socket mga bro. Yan. Okay. Puputulin natin itong dalawa mga bro. Yung original na socket niya. So, ayan mga bro, kung makikita nyo, pinutol na natin ano. So, ipapaliwanag ko muna sa inyo. Yung light blue, ito. Yung light blue, yan yung ating flasher ng stock. Tandaan nyo mga bro, ito yung stock na socket ng Raider 150 ano. Yung light blue, yung flasher. Tapos, yung light green, ito yung ating signal light. Tapos yung itim, yan yung ating signal light. Yan, signal light. Tapos, yung yellow na may stripe na kulay white, yun yung ating supply ng headlight. Supply ng headlight. Tapos yung black na may stripe na kulay white, yan yung ating negative. Tapos yung green, yung busina. Tapos yung gray, yan yung ating park light, yung brown. Okay, so ganun lang. Tapos, yung low, yan yung ating high. <laughs> Ay, yung low. <laughs> Yung low, yan yung ating high. Yung yellow, yan yung ating high. Tapos yung puti, yan yung ating low. Okay mga bro, so ngayon naman ay pagtutugmain lang natin. Sabi ko naman sa inyo, ulitin ko lang ano mga bro. Para maintindihan nyo. Ito yung flasher relay, yung light green, yung signal light, tapos yung black, yung signal light, yung brown sa... Ay, yung itong gray mga bro, hindi na natin isasama kasi park light ito. Tatanggalin natin yung park light niya. Green, yung supply sa busina, tapos yung black na may stripe na white, yan yung ating negative. Hindi na rin natin gagamitin yan kasi yung busina mga bro, gagawin kong positive trigger yung busina. Tapos yung dilaw, yan yung ating high. Ganun lang. So unahin natin dito mga bro, ano. Unahin natin dito. So hanapin dito natin yung wire ng hazard. Hanapin dito natin. So yung wire ng hazard mga bro ay brown na may stripe na kulay red. Ito yan. Ito yung hazard, nag-iisa lang siya. Ito, tsaka yung ito, magkasama yan. Kaso ito yung galing ng flasher relay. Okay. Tapos paglabas niya ng hazard, isa na lang siya. Kailangan natin mga bro ng diode. Ito. Diode na 6 amperes or 3 amperes, 9 amperes, pwede rin. Pero itong kawa ko ay 3 amperes lang mga bro. Tapos yung anode niya or yung cathode, Yung may stripe na puti, papunta ng dalawang signal light. Tapos yung itim na dalawa, pinagsama ko na. So dito natin ikakabit sa wire ng hazard para blocking siya mga bro. Kasi pagpasok ng wire dito sa light brown tsaka sa yellow, hindi siya makakadirekta dito. Okay, kaya maglalagay tayo ng diode mga bro. So ganun lang. Tapos yung kill switch mga bro, yung kill switch natin gagamitin natin yun ano, gagamitin natin yung kill switch na switch ng ilaw. Yung naka-pull mga bro. Di ba?
Na mali.
Tapos yung push start, red yellow, yung push start gagamit. Yung push start mga bro, yun ang gagamitin natin sa busina. Okay, so ikakabit ko muna to mamaya. Sasabihin ko na lang sa inyo mga bro pag nakabit na natin kung ano yung mga wire na pinagdugtong natin. So ayan mga bro, kung nakita nyo ay tapos na natin i-wiring. At ngayon naman ay sasabihin ko sa inyo kung ano ba yung mga pinagdugtong natin na wire. Ayan, kung makita nyo, nandito yung puti, yan, tapos yung itim, tapos yung blue na may stripe na red. Yan mga bro ay tinap ko sa accessory wire, pinagsama-sama ko na.
Yan. Tapos dito yung yellow, tapos yung brown, yan naman yung flasher relay mga bro, ano, papunta yun sa signal light. Tapos naglagay tayo ng dalawang diode. Tapos itong tatlong wire, hindi ko na gagamitin yan mga bro. Mababakante yan. Yan yung switch, papunta sana ng switch. Tapos yung brown green, tapos yung brown na may stripe na white, yan yung left and right na signal light. Yan, left and right. Tapos yung yellow na may red, yan papunta ng ating busina. So ginawa kong positive trigger yung busina natin mga bro. Yan, di ba? Tapos ayan, light green, yan. Tapos yung red, yan. Yung orange, tapos yung blue, yan yung high. Tapos yung pass light, pinagsama ko na. So tinap natin dun sa yellow kasi yun yung stock ng Raider. Yung yellow ay high. Tapos yung puti, ayan, nilagyan ko mga bro ng park light pala ito. Yan, sinabay ko siya dun sa red, tapos yung black na white. Yan naman yung supply dun sa headlight. Pag naka-on, sasama yung tail light mo. Kaya pinagsabay ko dun sa kulay brown. Okay? So ngayon mga bro ay aayusin natin to. Lalagyan natin ng electrical tape. Tapos mga bro, isang bagay pa, kailangan nyo pong magpalit ng flasher relay. Kasi yung stock na flasher relay ng Raider 150 ay hindi kaya magpagana ng apat na signal light. So nakadesign lang ito mga bro sa dalawang signal light. Isa sa unahan, isa sa ulihan. Pero pagka pinagsabay nyo yung apat, hindi niya kaya. So kailangan nyo magpalit ng universal or electronic flash relay na kaya paganahin yung inyong hazard. So ngayon mga bro ay tapos na natin. Ayan, naibalik na natin yung mukha, yung ulo niya, yung headlight cover. Ngayon naman mga bro ay pwede na natin i-try, di ba? So meron tayo ditong hazard, signal light, yan, tapos yung on-off, tapos yung pass light. So papaganahin natin yan isa-isa mga bro. Unahin natin mga bro yung signal light, yan. Kung makita nyo, mayroon tayong left. Yan, sa unahan mayroong left. Tapos sa ulihan, syempre mayroong left din. So okay tayo mga bro sa signal light, sa left. Dito naman tayo sa right mga bro. Yan, kung titingnan nyo sa ulihan, mayroong right. O, check naman natin sa ulihan. Ay, sa unahan mga bro, check natin sa unahan. Okay mga bro, mayroon din right. So wala tayong problema sa signal light. So ganun lang, di ba? Tapos try natin mga bro yung hazard. Yan, so mag-hazard. Yung indicator, meron sa dashboard. At yan, walang problema yung hazard. Okay na okay mga bro yung kinabit natin na diode na 3 amperes. Pati sa hulihan, umiilaw din yung hazard niya. Yan, ganun lang mga bro, di ba? Napaka-basic lang, napakadali lang mga bro. Okay, tapos check natin mga bro yung switch ng headlight. So yan, pagka pinush nyo, iilaw agad yung low niya. Yan, low. Okay, so nag-ilaw yung naka-low mga bro, di ba? Yun yung sinasabi ko sa inyo. Tapos sasabay yung tail light. Yan. Tapos, syempre, yung high, susubukan natin. Pag hinay natin, yun. Makita nyo naman yung ilaw mga bro ay lumalakas. Ibig sabihin, gumagana yung ating high beam ng headlight.
Okay? Tapos, yung ating flashlight, kahit naka-high ka, ayan, pwede pa rin. Diba? Kahit naman naka-off, patay natin, mag-high ka, pwede pa rin. Ayun, nag-high din siya mga bro. Diba? So, ganun lang mga bro. Sabi ko naman sa inyo, napakadali lang yan eh. Tapos, syempre, yung busina, yung stock, hindi ko na ginamit. Yan, ang ginamit natin mga bro ay yung sa starter niya. Yun ang gusto na may-ari. Yan, di ba? So, napakalakas mga bro ng kanyang busina. Okay? So, hanggang dito lang yung video natin mga bro. Magandang araw sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa panonood. Kita-kita tayo sa susunod na video.